Ako noon, uh, kaya ganito ang kamay ko. At uh, praise the Lord sa uh, A R M group dahil uh, sa panalangin, dahil hindi po ako nagpa-confine sa hospital. Ang nangyari po ay uh, sa bahay lang po ako nagpagaling. At uh, alam niyo po yung testimony ko that this is my second life, pagbagakon. Sinasabi ko na po na second life ko to dahil uh, akala ko mamamatay na ako noon. Dahil talagang uh, sa, sa grabing sakit, yung uh, kasi nabuhusan ako ng mantika po. At uh, buong katawan ko, dalawa, kaliwa't kanan. At malalakas yung gamot ko, naalala ko with my wife, that yung mga gamot ko po talagang sobrang malalakas. Pero yung lakas ay after four hours, nawawala na. Uh, after four hours, di naman ako pwedeng mag-take na ulit ng pangpagamot dahil masisira yung internal organ ko. Alam niyo po yung testimony ko, mas malakas pala yung worship. At yung pinag-aralan namin, kami po ay nagmamaster of music theology. May kapangyarihan pala yung music, music or worship. Habang pag mawawala na po yung gamot, alam niyo yung ginagawa namin mag-asawa, can you play worship? Ang ginagawa na lang namin, mag-play ka nga ng worship daw. And after mag-play ng worship, uh, kumakanta ako habang uh, nag-play kami ng worship, mamaya nakatulog na ako. Ganun yung power po pala ng worship. Kaya kung may problema po tayo, mag-worship lang po tayo. At yun po yung testimony ko na napatunayan ko that uh, sa buhay ko, na ang Diyos po ay buhay, ay tapat, at hindi nagbabago. At sa ministry naman namin sa Rosales, praise the Lord, dahil uh, uh, magkakaroon na po ng anak sa December. Uh, within nine years, kami mag-asawa po ay nananalangin, ay isang taon ko lang pala nakasama ang aking mahal na asawa. At uh, sa December, after ng concert po namin sa sa October, sa December po, ipapanganak na po din yung pangalawang church sa Rosales din po sa amin organization. At praise the Lord, dahil kahit wala pong professional pa sa church, nagre-renta po kami. At glory to the Lord, tunay na buhay po ang Diyos na sinasamba natin. Sige nga po, palakpakan po natin ang Diyos. At hindi lang po sa organization namin, pati po sa mga pastor na kasama namin, dahil kung nagmi-meeting po yung A R M, Ah, matagal kasi yung waiting, kaya naintindihan ko na ngayon, kaya matagal yung waiting kasi nagpapalakasan po kami. Nagkukwentuhan at nagkikwento po sa akin kung gaano mabuti po ang Diyos din sa buhay po nila. At yun nga po, me and our church and sa testimony po mag-asawa, kami po mag-asawa, kailanman hindi nagbago ang Diyos na sinasamba natin. And yun lang po, binabalik ko yung M C. To God be the glory and God bless us all, mga kapatid.